Sa episode natin na ito, we're going through a series, yung 10 signs to know. Ito ang 10 signs naman to know you might be an impulse buyer. So, pag-usapan natin yon. Number 2, negative effects. At number 3, kung anong gagawin po natin. Number 1 sign, oo, immediate gratification. Yung parang, yung feeling mo na talagang kailangan ko siya makuha as in now. O gagawa ko siya talaga ng paraan. On the spot. Oo, kahit minsan di mo carry, pero gagawin mo pa rin ng paraan basta kung gusto mo. Sign number 1. Kung guilty ka, type guilty. <laughs> Number 2, nagkakaroon ka ng paminsan-minsan ng buyer's remorse. Diba? Pagka binili mo after a few days, na-realize, ba't ko binili yan? Diba? Yung parang nabudol yata ako. Parang ganun ang effect. That's the second sign. Number 3, wala sa plano ang iyong mga binibili. Yung mga, lalo na kung may 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, yun na pa-add to cart ka lang, nagustuhan mo, pero yun nga, nung na-deliver na sa'yo, yun, bumabalik na naman tayo sa buyer remorse. Number 4, mabilis ka, marupok ka, oo, ma-impluwensya ng mga sales, mga discount, limited time offer, oo, di ba? Flash sale, ay nako, grabe. <laughs> Oo, relate na relate ba kayo dyan? Number 5, nako, mabilis ka. Nakakita ng mga piso sale. Yan. Sale, S-A-L-E, 50% off. Ayun. Yun po, yung mga mabilis ka masway na mga advertisement. Oo, pag nakikita ka ng advertisement, as a matter of fact, ikaw parating nauunang pumila. Number 6, oo, malaman mo kung ikaw ay impulse buyer. Marami ka pang mga gamit na hindi nagagamit. Marami ka pang makeup na hindi nagagamit. Marami ka pa ring mga damit at sapatos na hindi masyadong nagagamit. O yun. Sinong guilty? Oo. Next sign po, ay nako, ito. Hindi ka sumusunod sa budget. Dahil ang favorite line mo eh, bakit ba ako nagpapagod? Because deserve ko to. <laughs> Di ba? Parang, yun nga, yung parang, ano, we tend to justify the things that we really, really like eh. Guilty rin po ako. And syempre naman, oh, ito naman, ang nangyayari niyan, pag binili mo, di ba, parang ano eh, in the next sign po, you justify unnecessary purchases. Parang, yun nga, sinasabi mo, deserve ko to, or if not man, minsanan lang naman, eh, minsan lang magka-sale, bakit may malaki naman akong kinita, di ba? Matagal ko pinag-ipunan, o yung mga ganun, na-justify mo siya. So parati ko nga sinasabi, you buy by emotion, but you justify by logic. And then, number 9 sign na ikaw ay isang impulse buyer na.
Nagiging ano mo to, distressor mo. Yung parang kung na-stress ka, bibili ka. Kung nalulungkot ka, bibili ka. Kung nabobore ka, bibili ka. So you use this as a mechanism in order for you, coping mechanism mo to deal with stress. Stress buying ang tawag natin dyan. And last but not the least, paano malaman na ikaw ay isang impulsive buyer? You avoid financial reality. In other words, you are already spending more than what you can really afford to buy. Kung ma-check mo lang yung mga collection mo ng mga K-pop na mga items, again, bubusina muna ako, baka masyak ka, ang laki-laki na ng pera na invest mo doon. Diba? Again, kung liquid ka, marami kang pera, walang problema. Pero kung lahat ng ipon mo napunta na doon, yun na, doon tayo magkakaproblema. So, ano po yung negative effects naman po of impulse buying? Number one, definitely, financial stress. Kasi nga, pag nag-overspend ka na, there's a tendency na ma-strain mo na financial budget mo. Pag na-strain mo na financial budget mo, kailangan mo pa i-support ang lifestyle na gusto mo. Pangalawa, utang. Yun po. Magagamit mo na yung credit card mo for impulse buying, isuswipe mo na lang kasi sa totoo lang, the easiest way for you to purchase something without money is through credit card. Agree? And then, negative effects also, wala ka na mapaglagyan ng mga gamit. <laughs> Ang dami mo ng gamit sa ano, di ba? Tapos, bili ka pa rin ng bili. And then, another negative effect also, yung pagsisisi. Minsan, nahimasmasan ka eh, parang sinasabi mo na nagkakaroon ka ng awakening na kinakausap mo sarili mo. Ba't ko ba ginagawa to? Hindi naman ako masaya. Masaya lang ako pag bumili. Pero pag nandito na, wala na. Diba?